Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre Luzon, Visayas at Mindanao. Ang title natin, Alamin ang ginagawa ng mga milyonaryo upang maging mayaman ka rin. Ituturo ko, yan ang pag-uusapan natin. May mga tagapanood tayo na nagre-request na patungkol sa bakit daw may mga taong nagiging milyonaryo, sila naman daw ay nagsisikap pero hindi nila maabot. Ano daw ba ang pwedeng gawin? At tingnan nga natin kung anong dapat yung gawin. May mga tao na sadya talagang malapit sa kanila ang swerte. Sabi nga, ginagamit nila ang kanilang talento o kakayahan, dinadagdagan ng sipag at determinasyon na maabot ang ambisyon. Ganon rin ang pananalig sa Panginoong Diyos. Kapag nagtulong-tulong ang mga ito, malaki ang posibilidad na isa ka sa mapapabilang sa mga tao ng milyonaryo. Kung sineswerte pa, baka bilyonaryo kaya. Minsan, ang swerte na ating hinahanap ay hindi natin natatagpuan. Ginagawa ang lahat, ginagamit ang kakayahan, nananalig sa Panginoon Diyos pero hirap pa rin. Tinutuklas kung saan ang pagkukulang, bakit hindi sila umaasenso. Kailangan siguro na may mga dapat kang ginagawa para ikaw ay datnan ng swerte. Marami na tayong tinalakay patungkol dito at isa ito sa idadagdag ko. Nararamdaman mo ba na ikaw ay may dalang swerte sa iyong katauhan o katawan? May mga ilang naniniwala sa luck o swerte, may ilan din naman na hindi. Pero alam mo bang ang swerte ay talagang dumarating sa mga simpleng paraan? Marahil hindi mo alam o hindi mo ito ginagawa o nakikita. Tingnan mo ang mga paligid sa iyong tahanan. Marahil ay wala ka nito o kaya naman ay iyong napapabayaan. Una, ito yung una mong titingnan. Madaling pasukin ng swerte ang bahay na malinis. Malinis ba ang bahay? Bahay na maliwanag at presko.
Ang magulo at madilim at maruming bahay ay mabigat at mahirap pasukin ng positive vibes o energy. Linis-linis din kung may oras, papasukin ang hangin at gawing maliwanag ang kabahayan. Marami kasi sa atin na nagtitipid sa ilaw, malamlam ang bahay. Pagka ganun ang bahay, ay matamlay. Matamlay tingnan, matamlay din ang swerte. May magandang swerte ang bahay o kapaligiran kung madalas na mayroong ibon o paru-parong lumilipad sa paligid. Ganon din ang pamamahay at paghuli ng mga butiki o pagtiktik ng butiki, ang mga nilikhang ito ay namamalagi sa tahanan o bakuran na may positive energy. Kung komportable at masaya ang mga alagang pet, ito yung aso, pusa, ibon kaya, at iba pang inaalagaan sa bahay o bakuran, makikita at mararamdaman natin ang mga alaga natin kung sila ay masaya. Una, ay dahil naibibigay natin sa mga alaga ang pag-aaruga at pagpapakain kasama ang pagmamahal sa mga ito. Dahil dito, katulong natin ang mga alagang hayop sa pagpapapasok ng swerte. Tingnan mo kung mabunga at namumulaklak ang mga alagang halaman at puno. Dapat nating malaman na mga ito ay may buhay. Humahatak ang mga ito ng positibong enerhiya kasama ang pagpapagaan ng katawan at isipan. Alagaan natin ang mga pananim at i-enjoy ang mga mabiberdeng dahon, maganda at mabangong bulaklak at bunga ng ating mga puno. Pagdating ng mga bisita at biyaya ang bahay na naninirahan ay may magandang ugali, masayahin at tunay ang pagkatao at madalas puntahan o dalawin ng mga kaibigan, nagiging dahilan ito para dumating din ang swerte. Huwag lang yung mga bibisita sa inyong bahay para yayain kayo ng inuman. Ayun ang hindi swerte. Ano po? Pagdating naman sa, eto pa, yung ang tahimik at masayang pamamahay ay madali rin pasukin ang swerte. Kapag madalas ang away o sigalot, sagutan at pagtataksil, ay napipigilan ang pagpasok ng swerte.
Negative vibes ang mga ito at nagpapabigat din ng problema sa mga kasama sa pamilya. At ang dalahing ito ay dahilan kung bakit dumarating ang malas. Maswerte ang mga tahanan kapag masaya at walang sakit ang mga naninirahan. Magaan ang pasok ng swerte sa mga taong hindi sakitin. Maging maalaga sa ating katawan na sabi nga ay health is wealth. Tahanang lagi ay may nakahandang pagkain. Mainam din ang palaging may prutas sa pagkainan. Huwag hayaan na walang laman ang bigasan. At lagayan ng asin at ganoon din ng asukal. Mas ramdam ang gaan ng buhay at pakiramdam kapag mayroon tayong pagkain sa ating mga tahanan, partikular sa hapag ng kainan. Isipin natin na ang mga simpleng bagay na ito ay may malaking tulong o kontribusyon para pasukin ang swerte. Ngayon pa lang ay tingnan ang mga ito at gumawa agad ng paraan para pumasok ang good energy. Kung nagawa mo ang mga yan pero kulang pa rin, kinakailangan mo nang maglagay ng pangontra na pang-akit ng swerte. Malaki ang magagawa ng House Guardian Spell Stone. Makatutulong ito upang lusawin ang pukol ng mga tao na inggit sa'yo. Kasi kapag kainggit sa'yo, pwedeng magpukol sila ng mga salitang hindi maganda para malasin ka. Nabalala sabihin na huwag kang umasenso at malasin ka. Ang House Guardian Spell Stone ay isang uri na umaakit ng swerte at nagbibigay ng proteksyon sa tahanan at ganun din sa negosyo. Ang mga kumikislap at nakikita sa katawan ng House Guardian ay mga natural crystal na nagbibigay ng swerte at proteksyon. Natural stone ito, kumakatawan sa earth element, water element, kaya nagpapa o mapagpalang swerte na mula sa kalikasan ang ihahatid sa inyo. Yan po. O yan, napag-usapan na natin. No? Doon sa nagtanong sa akin, yan po, subukan nyo po. At baka kayo'y swerte na rin tulad ng mga ng mga milyonaryo dyan. Binabati natin o shoutout kay Tess Nova o Tess Nob 73 na kasalukuyang nanonood sa Hong Kong. Mga kababayan natin sa Hong Kong, partikular ang mga OFW, magandang gabi sa inyo. Marilyn Acero ng Malaysia, mga kababayan natin sa Malaysia, magandang gabi. Lucy Sarsaleo, good evening sa iyo. Petronella Benko, Teresita De Capio, Shirley Baldorado, 1969. Medyo may pagsubok po. Mabigat. Monina Villanueva, na kasalukuyang nanonood sa bansang Canada. Monina Villanueva ng Canada. Yung mga kababayan natin sa Canada, kamusta na po kayo? Binabati din natin si Kisa 23, Chris Pascua, shoutout po ng Isabela, Rosemary Bore, 1988. Mabigat po, may pagsubok. Di gaano maganda ang kapalaran. Joy San Antonio ng California. Kababayan natin sa California, binabati ko kayo. Veronica Cariaso, good evening po. Kasalukuyan siyang nasa bansang Japan. Magandang gabi sa mga kababayan natin dyan sa Japan. Chewy I, Chewy FFCI ng Hong Kong. Magandang gabi po, mga kababayan natin sa Hong Kong. Binabati din natin si Angelica Sembulan. Shoutout po. Nenita Demotor, katulad ni Pakwan, milyonaryo sikap ng pagboxing. Tama po, Estrella Elnasin, magandang gabi po. Kapalaran daw ng 1964. Maganda pa yung kapalaran. Maganda yung kapalaran. Swerte po kayo. Pero yung kalusugan nyo, bantayan ha. Si 1964, si 1987, okay din naman. Medyo mabigat po. May pagsubok sa kapalaran. Si 1990, Okay naman po ang kapalaran. Corazon Logica, magandang gabi sa iyo. Ano po ang charm sa kapatid ko na lagi nang hindi maintindihan po? Tawagan niyo po ako, ma'am. Chuy Ay Chua ng Hong Kong. Good evening po, Nila. Good evening, sir. Hindi ako makapag-send ng payment and order ko sa iyo dahil baha. Corazon Logica, ano po ba ang charm sa kapatid ko na laging ano to? Energizer Magnetic Power Pendant po. Danny Peralta, binabati kita. Regina Francisco, <clears throat> hindi maganda yung kapalaran, no? Henry Hamilano, Elena Lin, may pagsubok, ingat sa iskandalo. Ingat din sa mga scammer. Pwede rin magka-problema sa relasyon. Ito naman si Moonstar, magandang gabi. Crispin Padua, may pagsubok, Crispin. Santa Baer ng California. Mga kababayan natin sa California, magandang gabi o magandang araw sa inyo. Barita Carpio, San Miguel, Bulacan, binabati ko yung mga taga Bulacan, 1951. May trial po. Ingatan po ang kalusugan. Heldia Bendejo, February 1966. Ingat-ingat sa aksidente, lalo na kung nagmamaneho ka. Nenita de Motor, 1953. No, hindi ko gaano maganda yung kapalaran, may trial po. Crispin Padua, o yan po, nabanggit ko na po kayo, yung mga ano, nagpapabati, patungkol pa rin po sa Cleopatra, Cleopatra Power Charm, meron na pong dumating na stock nito. Kaya doon sa mga nagpa-reserve, meron na po. Doon sa mga humihiling na sana magkaroon, meron na po yan. Pwede na po kayo mag-order niyan. Doon naman sa Energizer Magnetic Power Pendant, available pa rin po yan, local at international. Ganun din po yung Herembe Talisman, Testamentum Talisman. Sa dating po pala na Saturday and Sunday, may schedule po tayo ng Punsoy. Ano po? Pero yung Sunday po, dito lang naman po yung malapit. No? Yung po Saturday po sa Montalban, Rizal. Hindi ko po alam kung matutuloy tayo dahil katatapos lang ng pagbaha. No? Ay, tawagan niyo po ako doon sa nagpa-schedule sa akin para naman po sigurado. Baka po kasi dumating ako dyan, baha sa inyo. Tawagan niyo lang po ako sa aking numero, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad haila_shalir@yahoo.com. Doon sa mga nais magpapunsoy, nabanggit ko yung numero, tawagan nyo ako. May schedule din po pala tayo sa Tarlac sa first week po ng August. Nandyan po naman tayo sa Tarlac. Kayo mga nasa Tarlac at nais magpa-schedule, sumabay na po kayo. Ano po? So, yan po. Yung nagpapasalamat, sa susunod na lang po natin ito pag-uusapan. At medyo gabi na po. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kapamilya, kapuso, kasambahay. Paki-like na rin ang video. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin yung subscribe at pindutin yung button bell na sa ganoon lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click ko lang yan. Thank you.